I get up, time is barely on our side. turns to sun rays and I... Sun rays and turn get up time is barely on our side i don't wanna waste what's left the storms we're chasing lead sa hindi na po tayo nakapag-intro. Hindi po ulit tayo kay Tapali. Ayan ah Oh, shout out naman nun. Yes, na. shout yes. out kay Sir. Ate, ayan. Okay, si Boss, nakilini okay. sila. Okay. Ate, yeah, ayan mga katropa. testingin niya. Ayan. Okay, hanggang dito na lang mga katropa, mga boss. At uh, shout out po sa inyong lahat kay kasama RCTV uh, official kay Rolando Trinidad at mag-iingat po kayong lahat mga katropa at air po yung aking YouTube channel at we love you po sa inyong lahat mga katropa mga boys. I know we're fallen down